Ang akala mong mannerism lang na pagbubunot mo ng buhok, posible palang mental health disorder. Ang tawag dito, trichotillomania. Nagagamot pa nga ba ito? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
May kakilala ka bang mahilig magbunot ng buhok? Tipong anytime, anywhere? Kaya medyo napapanot na. Nako, sabihan mo na siya na hindi pala dapat deadmahin yan.
Ito yung mga nakuha ko po na ano. Sobrang kapal po siya, pwede nang gawing bangs.
Hilig ng 21 anyos na si Royce ang magbunot ng buhok sa ulo. Noong una, inakala niya raw na mannerism lang ito. Yun pala, siya ay mayroon ng trichotillomania o hair pulling disorder.
8 years na po akong ganito kaya may mga manipis na area na ako dito sa likod, may mga bald spots na. Actually, nangyayari po siya kapag stress, kapag nag-worry, gano'n. Parang hindi ko po namamalayan na bubunot na pala ako. Hindi po talaga siya mapigilan.
Kapag may trichotillomania, kadalasan ang binubunot ay buhok sa anit. Pero may mga cases na binubunot din pati buhok sa kilay, bigote, pilikmata at ibang parte ng katawan. Ayon kay Dr. Camille Garcia, isang psychologist, maaaring i-consider na obsessive-compulsive disorder kapag hindi mapigilan ang pagbubunot ng buhok.
Tatandaan mo, pag trichotillomania, there is this sense of pleasure or relief after na nabunot yung buhok. Meron ganun talaga.
Hindi pa malinaw kung ano ang cause ng trichotillomania, pero may ilang factors na posibleng dahilan. Ayon kay Dr. RJ Agbon, isang dermatologist, maaaring nasa lahi o di kaya ay dulot ng stress at anxiety. Kaya hindi ito dapat ipagsawalang bahala.
So one of the complications, syempre, nakakalbo po. Number two, pwede pong magkaroon ng sugat yung scalp or yung areas of the body kung saan naghihila po ng hair. Because of the pagsusugat, pwede pong magkaroon ng scarring dun po sa anit. At because of the scar, pwede po maging permanent po yung area na kalbo.
Si Royce pansin niya raw na kapag stress siya ay madalas ang pagbubunot niya ng buhok. At kahit ano raw ang kanyang gawin para mapatigil, tila wa epek pa rin.
Naglalagay ako ng band-aid dito para hindi ko po ma-feel yung strand ng hair. And sometimes, nagsusuot po ako ng bonnet. Tapos minsan, nakaka-frustrate lang pag nakasuot po ako ng bonnet. Inaalis ko kasi gumagano'n ako, binubunot ko yung parang fiber ng bonnet instead of my hair. Parang gano'n.
Ayon kay Doc Agbon, talagang challenging ang gamutan sa trichotillomania. Dahil mental health disorder ito, na kinakailangan din ng tulong ng mga psychologist at psychiatrist.
In terms of managing, medyo mahirap po siya gamutin in many cases kasi nga po wala pong approved na drug or iniinom na gamot for this.
Si Doc Camille may mensahe sa mga kagaya ni Royce.
Hindi ko palagi sinasabi, our hair is the crown of beauty. So, hindi po masasabi na porke Nauubusan tayo ng buhok, wala pa rin po tayong kagandahan. Dahil kasi ang kagandahan naman irrelative yan, inside and out.
Sabi nga ni Royce, hindi biro ang trichotillomania, kaya bumuo siya ng support group online para makatulong sa mga taong kagaya niya na may ganitong kondisyon. Mobile Journal yeddha Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Hindi na lang simpleng pagsagot ng mga tanong sa internet ang nagagawa ng artificial intelligence o AI. Kaya na rin daw nito ngayong alamin ang kalidad at tamang presyo ng second-hand na motor. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Minsan ka na bang nakabili ng motor pero hindi ka sigurado kung okay pang gamitin at kung magkano ang tamang presyo? Paano kung may AI tool na kaya na yang gawin? Sa pagmemekaniko ng motor, kailangan ng sapat na oras para masuri ang kondisyon nito, lalo na kung plano pa yang ibenta bilang second-hand unit. Pero dahil sa mabilis na usad ng teknolohiya, ang ganyang klaseng pagtatrabaho kaya na rin gawin ng Artificial Intelligence o AI. Meet the Automated Repossessed Motorcycle Assessment System o ARMAS. Yan ang bagong innovation na ibinibida ngayon ng Asian Institute of Management at Department of Science and Technology.
So ina-assess niya yung pinaka-quality ng motorcycle. Pinipredict ng AI model natin kung ano yung quality ng ating repossessed motorcycle.
Sa tipikal na mekaniko, mano-manong chinecheck ang motor para matingnan kung ano ang kondisyon nito at madalas, aabutin yan ng isang oras. Pero sa ARMAS AI tool, malalaman mo agad ang kondisyon ng motor in just 5 minutes. Tatlong datos lang ang kailangan na ia-upload sa isang website sa tulong ng machine learning at AI. Una dyan ay kung ano ang model ng motor, brand, kung kailan nabili at nirepossess. Sunod ay kukuhaan ng picture ang motor sa iba't ibang anggulo. At panghuli, dito bubuksan at paaandarin ang motor at ire-record ang tunog ng makina o engine.
Masasabi mo talaga na mataas yung accuracy ng prediction compared to when you do it manually.
Ang ARMAS AI tool ay opisyal nang ipinakilala sa publiko ng Department of Science and Technology. Ang benepisyaryo ng teknolohiyang ito ay ang Finance and Credit Corporation na Unistar. Bilang isang kumpanya na tumatanggap ng mga repossessed motorcycle units o yung mga second-hand na, malaking tulong daw ito para mas mapadali ang kanilang pagsusuri sa motor, lalo't umaabot sa 5,000 unit ang ina-assess nila kada buwan. At heto pa, dahil sa mas pinabilis na oras ng pagsusuri sa motor, mas mapapababa pa ang resale value nito para mas maging affordable pa ang mga second-hand unit na motor.
When we entered ARMAS, no, one is to Make our evaluation process faster, no, in terms of the quality of the motorcycle. When you buy it now, alam mo na yun ang condition talaga nung motor. So you get your money's worth also.
Sa mahal ng mga bilihin ngayon, malaking tulong ang teknolohiya tulad ng ARMAS para masiguro ang kalidad ng mga gamit na ating pinag-ipunan. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Big deal para sa iba kapag may personalidad na idineklarang persona non grata sa isang lugar. Pero hindi naman pala ito nangangahulugang bawal na silang magpunta roon. E para saan nga ba yan? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Ivan Tarinque.
Usap-usapan sa social media ang posibleng pagdeklara sa ilang social media influencers bilang persona non grata sa Palawan. Pero ano nga ba ang ibig sabihin nito at paano ito gumagana? Viral ngayon ang video na ito kung saan makikita ang social media influencers na sina Rendon Labador at Rosmar Tan na kinokompronta ang isang staff sa mayor's office.
Ikaw yan, ikaw yan. Ano bang pinagmalaki mo? Ano pinagmamalaki mo? Hindi, ano pinagmamalaki mo? Ano sinasabi mo? Ikaw lang po. Video mo.
Matapos nga ang pangyayaring ito, plano na ng ilang konsehal ng Coron na deklarang persona non grata ang dalawang influencer. Pero teka, ano nga ba ang ibig sabihin ng persona non grata at ano ba ang epekto nito sa taong nabigyan nito? Sa aking panayam sa isang lawyer, wala naman daw itong legal binding o implication. Kumbaga, label lang daw ito na nagsasabing hindi masaya ang LGU sa mga ginawa mo sa kanilang lugar.
Wala naman siyang legal implication at hindi ka rin naman nila pwedeng ipagbawal na pumunta doon sa probinsya o doon sa city kung saan ka naman na-declare na persona non grata.
Ayun naman pala, pwede ka pa rin naman palang pumunta sa lugar kahit persona non grata ka doon. Pinoprotektahan kasi ng ating konstitusyon ang ating right to travel at nakasaad nga sa Section 6 Article 3 na hindi pwede tanggalin ang right to travel ng isang tao. Ang tanong na lang ngayon, pupunta ka ba sa lugar na alam mong marami ang galit sa'yo?
Bill of Rights natin guarantees our right to travel. So, persona non grata, syempre hindi siya pwedeng maging ground para hindi ka makapunta doon.
Pero syempre, kung gusto mong matanggal ang label na ito sa'yo, pwede pa naman. Kailangan mo lang lumapit sa LGU upang makipag-ayos. Masaya maglibot sa iba't ibang lugar sa bansa, pero dapat ay maging responsable tayo at maging magalang sa ating kapwa at ang mga residente sa inyong binibisitang lugar. Mobile Journal Ivan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.